Magandang hapon po. Nagkaroon ng bakbakan sa Maimbung, Sulu. Nagkaengkwentro po ang sanib na puwersa ng mga pulis at sundalo at ang armadong kampo ng arestuhing dating vice mayor ng bayan. Sa pinakabagong tala ng mga otoridad, dalawang pulis at isang sundalo ang sugatan sa insidente. Nakatutok si Jonathan Andal.
Nauwi sa putukan ang sanib puwersang law enforcement operation ng mga pulis at sundalo sa Maimbung, Sulu. Ang kanilang target, si dating Maimbung Vice Mayor Pando Mudjasan na dapat ay sisilbihan nila ng search warrant at warrant of arrest. Bago pa raw makatapak sa compound ang mga operatiba, nagpaputok na agad ang mga armadong tauhan ni Mudjasan. Agad sinugod sa Sulu Provincial Hospital ang mga biktima. Ayon kay Galido, natigil lang ang tensyon nang tumakas umano ang mga sospek. Inaalam pa kung mayroong casualty sa mga nakaengkwentro nilang armadong grupo. Nangangalap din ang mga karagdagang ebidensya laban sa target. Sinasabing isang leader umano ng Moro National Liberation Front o M N L F sa lugar si Mudjasan. Sinusubukan pa naming makuha ang kanyang panig. Naglatag na rin ang mga checkpoint para mapigilan ang posibleng reinforcement ng mga armadong grupo. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, twenty-four oras.
Ayon sa Philippine National Police, pinaaresto si dating Vice Mayor Mudjasan dahil sa kasong murder at ang search warrant ay para po sa mga kasong illegal possession of firearms at illegal possession of explosives. Samantala mga kapuso, sumabit po ang isang tanker truck sa ilalim ng footbridge sa EDSA Quezon Avenue northbound. Ayon sa driver ng truck, hindi niya natantya ang taas ng footbridge nang paliko siya pa Quezon Avenue nitong pasado hating gabi. Sumingaw ang karga nitong kemikal na ginagamit sa paggawa ng L P G. Nagbuga ng tubig ang mga rumesponding taga Bureau of Fire Protection. Pinaflat pa ang mga gulong nito para maialis. Bandang alas sais ng umaga kanina, naialis na po ang truck. Nadaraanan na ang footbridge ayon sa M M D A sa kabila ng uka na nalikha ng pagkakasabit ng truck. Iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang pananagutan ng driver. Nakatakdang palayain ng tatlong Pilipinong nakakulong sa United Arab Emirates. Kasunod po ito ng pagbibigay ng humanitarian pardon ng Pangulo ng U A E. Matapos itong hilingin ni Pangulong Bongbong Marcos noong buwan ng Abril. Dalawa sa mga Pinoy ay nasa death row o nakatakdang bitayin dahil sa kasong drug trafficking. Ang isa naman ay Pinoy na sinentensyahang makulong ng labinlimang taon dahil sa slander. Ayon sa Presidential Communications Office, tumawag na rin si Pangulong Marcos sa Pangulo ng U A E para magpasalamat. Sa mga kapusong motorista, maghanda po sa papasok na linggo. May taas presyo ulit sa petrolyo. Ayon sa isang oil industry source, posibleng eighty centavos hanggang one peso and twenty centavos ang itaas ng kada litro ng diesel. Ang gasolina pwedeng hindi gumalaw ang presyo kung meron man forty centavos ang posibleng dagdag. Ang tansya namang taas presyo ng isa pang oil industry source, one peso hanggang one peso and twenty centavos sa diesel, lagpas piso sa kerosene at ten to thirty centavos sa gasolina.
Hindi po nalalayo sa projection ng Energy Department na lagpas piso sa diesel at kerosene at fifty centavos sa gasolina. Patuloy na hinahanapan ng solusyon ng gobyerno ang pangingibang bansa ng ating mga nurse habang wala pang konkretong hakbang. Pagkuha muna sa nursing assistants ang naiisip na solusyon ng Department of Health. Pero labag daw ito sa batas. Yan ang tinutukan ni Lei Alviz.
Mag-hire muna ng mga karagdagang nursing assistant ang Department of Health habang di pa napupunan ang mahigit apat na libong nurse vacancies sa government hospitals. Kapag nursing assistant, hindi kailangan ng lisensya.
Meron ng ganung proposal because they've been studying this problem on how to augment health human resource. So it's a salary grade nine. So that's about, I think about twenty thousand pesos yung salary grade nun per month. And it's the one being offered as a solution. So I said, that's going to go forward. Uh, it will be open to nurses who graduated four years of uh, college but are still awaiting to pass the exams.
Sabi ng Filipino Nurses United.
Ay doon lang sa kung ano ang malaki ang maitutulong nila kasi on the ground, hindi lang naman understaffed ang registered nurses. Uh, shortage din or understaffed din ang ating mga nursing assistants or utility workers. Napakahirap din sa mga nurses pag wala silang mga nursing aides or nursing assistants.
Ayon sa D O H, hindi raw ibig sabihin nito ay isasantabi na ang plano nitong pag-hire ng mga nurse na bigo pang makapasa ng board exam. Nauna nang sinabi ng Professional Regulation Commission o P R C na hindi pwedeng magbigay ang D O H Secretary ng temporary work permit para sa mga di-lisensyadong nurse batay sa Philippine Nursing Act of two thousand two.
Maybe it's a legal roadblock, but I think we can hurdle it through either an amendment in the legislation for special purpose, the fact that uh, exigency of the situation where we are implementing the uh, Universal Healthcare Act. And of course, if you want to implement health for all, you need a lot of nurses to actually provide care.
Patuloy daw na hinahanapan ng solusyon ang brain drain sa nurses o ang kakulangan ng mga nurse dahil sa pangingibang bansa ng marami sa kanila. Magpupulong daw ang D O H, DOLE at P R C kaugnay nito. Para sa G M A Integrated News, Lei Alviz nakatutok, twenty-four oras.
Bago po matapos ang Hunyo na Pride Month, naging makulay ang Pride Festival sa Quezon City. May inilunsad din ang lungsod na programang makikinabang ang mga taga-Q C na L G B T Q couples. At nakatutok live, si Mav Gonzales. Mav?
Pia, katatapos lang ng Pride March at nagpapatuloy ang programa ngayon dito sa Quezon Memorial Circle na tila naging isang malaking bahaghari sa pagdiriwang ng Pride P H Festival twenty twenty-three Love Laban.
Umulan man o umaraw, walang nakapigil sa pagrampa ng mga lumahok sa Pride March dito sa Quezon City, kung todo costume pa ang karamihan.
Masaya sa mundo ng community na ito na dito mo na ipapadama yung bahagi ka ng lipunan na gaano ka ka-significant.
Masaya po. Like parang ang supportive po ng environment. Parang safe space po talaga siya dito.
Iba't ibang queer artists ang nag-perform. Proyekto ito ng Pride P H at Quezon City L G U.
Medyo na-overwhelm kami at this point pero very, very happy kasi ito naman yung gusto natin talagang i-deliver. Kada na lang magdadaos tayo ng Pride, no? Kasi gusto natin ipakita sa lahat, especially to our lawmakers, na, mas, na marami ang L G B T sa Pilipinas at panahon na para ipasa nila ang SOGIE Equality Bill.
Buong araw ring may libreng H I V testing, mental health sessions at pamimigay ng contraceptives. Inilunsad din ng Q C local government ang kauna-unahang Right to Care card sa bansa na nagbibigay ng karapatan sa L G B T couples na magdesisyon sa kalusugan at magbantay sa partner nila sa mga ospital sa Q C. Nagpahayag din ng suporta ang ilang diplomat at politiko kabilang si Senador Risa Hontiveros na advocate sa Kongreso ng nakabinbing SOGIESC o Sexual Orientation, Gender Identity, Gender Expression and Sex Characteristics Equality Bill.
Meron na nga pong pending na tinatawag nilang wider o comprehensive na anti-discrimination bill na sinusuportahan ng community, therefore sinusuportahan din namin mga allies. At the same time, kahit na ipasa na yon, ay kinakailangan pa rin ang isang SOGIE Equality Bill kasi may partikular na basehan ng stigma at discrimination. Hindi yun magkalaban. In fact, complementary sila.
Pumasa na sa committee level sa Kamara ang SOGIE Bill, habang pending pa sa komite sa Senado.
Pia, hanggang mamayang hating gabi yung programa dito sa Quezon City Memorial Circle at mamaya inaasahan na darating din dito ang ilang beauty queens kabilang si Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee at Miss World twenty thirteen Megan Young. Yan ang latest mula dito sa Quezon City. Balik sa'yo, Pia.
Maraming salamat, Mav Gonzales. Kita sa C C T V camera na umaatras ng isang truck sa Marcos Highway sa Baguio City. Ang dalawang pahinante, buwis buhay na tumalon palabas ng truck. Ang driver nahirapan pero nakalabas din at saka humandusay sa kalsada.
Dumiretso ang truck sa isang kanal. Sugatan ang dalawang pahinante at driver. Wala namang nadamay na ibang motorista. Base sa investigasyon, posible raw nagkamali ng kambyo ng driver ng truck na paakyat ng Baguio City. Samantala, isang armed mutiny ang nagaganap po sa Russia matapos bumaliktad sa militar ang isang kaalyadong grupo roon na dating tumulong sa pag-atake sa Ukraine. Si President Vladimir Putin naman, nagbantang mananagot ang mga nasa likod ng rebelyon. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Nagkalat ang mga tangke at mga armadong lalaki sa Rostov-on-Don sa Russia. Pero hindi sila mga sundalo ng Russia, kundi mga miyembro ng Wagner Group na isang private Russian militia. Ayon sa leader ng Wagner na si Yevgeny Prigozhin, naroon na siya sa headquarters ng Southern Militia District ng Russia. Gusto niyang pumunta roon si Defense Minister Sergei Shoigu at top general ng Russia na si Valery Gerasimov. Bago kasi nito, kaalyado ng Wagner Group ang Russian military sa pag-atake sa Ukraine. Ang Wagner ang nauna sa pagkubkob sa lungsod ng Bakhmut noong nakaraang buwan. Pero ayon kay Prigozhin, wala silang nakuhang suportang armas mula sa Russian defense na anyay incompetent din daw. Hindi rin daw totoong naging agresibo ang Ukraine at wala rin daw itong balak atakihin ng Russia. Pakana lang daw lahat ni Shoigu ang special military operation sa Ukraine para tumaas ang ranggo nito. Tila nilipol din daw ng Russia military ang nasa dalawang libong tauhan ng Wagner ng walang rason. Kaya gaganti raw siya at tutuldukan din daw niya ang kasamaan ng Russian military leadership. Kung hindi raw siya sisiputin ng mga opisyal ng Russia, didiretso sila sa Moscow para pabagsakin nila ang lahat ng haharang sa kanila. Sa ngayon, naghahanda na raw ang Anti-Terrorist Committee sa posibleng mutiny ng Wagner. Hinigpitan na rin ang seguridad sa Moscow. Nananawagan naman ng Defense Ministry sa mga fighter ng Wagner at sinabing niloloko lang sila ni Prigozhin. Kaya,
От внутреннего предательства.
sa isang televised address, tinawag ni Russian President Putin na treason at pagtatraidor ang ginagawang armed mutiny ng Wagner.
То, с чем мы столкнулись, это именно предательство. Непомерные амбиции и личные интересы.
Parurusahan at pananagutin daw niya ang mga nasa likod ng rebelyon. Gagawin daw niya ang lahat para protektahan ang Russia. Sinusubukan pa naming kunan ng pahayag ang ating Department of Foreign Affairs at Department of Migrant Workers sa sitwasyon ng ating mga kababayan sa Russia. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four oras.
Mga kapuso, may binabantayang sama ng panahon sa labas po ng Philippine Area of Responsibility. May epekto kaya ito sa Pilipinas? Yan po at ang magiging lagay ng panahon mula sa weather presenter ng G M A Integrated News Weather Center na si Anjo Pertierra. Anjo!
Magandang hapon, Pia, at magandang hapon mga kapuso. Magiging maulan pa rin po bukas sa malaking bahagi ng bansa. Sa ngayon, mahina ang habagat at Intertropical Convergence Zone ang nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Batay sa datos ng Metro Weather, malaking bahagi pa rin ng Mindanao ang uulanin. May heavy to intense rains na maaaring magdulot ng pagbaha o kaya naman pagguho ng lupa sa ilang lugar ng, sa Northern Mindanao at Caraga Region. Sa bandang hapon din, posible ang ulan sa malaking bahagi ng Visayas. Sa Luzon naman, may kalat-kalat na pag-ulan sa maraming lugar. Dito naman sa Metro Manila, sa hapon at gabi, mataas pa rin po ang tsansa ng ulan. Kaya huwag pong kakalimutan magbaon ng panangga sa ulan.
Ang low pressure area naman sa labas ng Philippine Area Responsibility, huling nakita ng PAGASA yan sa layong one thousand four hundred thirty-five kilometers east ng northeastern Mindanao. Malayo pa po yan sa ngayon. Pero hindi pa rin nila inaalis ang posibilidad na pumasok ito ng P A R at maging bagyo. At yan muna ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Anjo Pertierra. Ito ang G M A Integrated News Weather Center. Maaasahan anuman ang panahon.
Iginiit ng Bureau of Treasury na hindi dapat pangambahan ang pag-invest ng Land Bank of the Philippines sa Maharlika Investment Fund. May nakapaloob daw sa batas na malaking parusa sa lulustay ng pondo. Nakatutok si J P Soriano.
Limamput bilyong piso ang ilalaan ng Land Bank of the Philippines para sa kontrobersyal na Maharlika Investment Fund ayon sa Bureau of Treasury. Dalawamput limang bilyong piso naman ang mula sa Development Bank of the Philippines o D B P. Sa Land Bank pumapasok ang sahod ng mga sundalo at pulis at mga empleyado sa gobyerno, gaya ni Randy na nagtatrabaho sa isang state university. Kaya di raw niya maiwasang kabahan.
Ako personally, takot din kasi siyempre nga, yun nga, kung maapektuhan yung salary ko, eh paano kung hindi ako sumahod ng on time, eh yung mga billings ba natin, eh pwede ring i-delay.
Pagtitiyak ng Bureau of Treasury.
Meron pong mga um, uh, safeguards in terms of how to screen yung po mga investment uh, endeavors ng mga investment uh, projects na gagawin po ni Maharlika.
Dagdag ng Treasury, maliit na porsyento lang daw ng investable fund ng Land Bank ang fifty billion pesos na gagamitin sa Maharlika. Ang puna ng mga kritiko ng Maharlika Investment Fund. Bakit pa kailangan kumuha ng pondo mula sa Land Bank at D B P? Gayong dati nang nag-i-invest sa iba't ibang proyekto ang mga government bank na ito. Dati na ring inalmahan ni na Senador Koko Pimentel at Senador Risa Hontiveros ang anilay pagmamadali ng administrasyon na maipasa ang Maharlika Investment Fund. Gayong marami pa raw ang tanong na nais malaman ng taong bayan dito, lalo pat pera ito ng mga Pilipino. Sagot ng Treasury.
Marami pong provisions no sa batas to that uh, um, na to ensure na whoever is managing the fund, they will not um, commit any ano po uh, wrongdoing dahil malaking ano po uh, uh, punishment ang hinaharap nila.
Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.
Iniimbestiga na po ang inirereklamong warden ng mga preso sa Malabon City Jail na umano'y nagpapakain sa kanila na may kasamang bubog, lupa at bato. Nangako ang mga preso na hindi na maulit ang ginawa nilang noise barrage at pambabato kahapon. Tinutukan yan ni Von Aquino.
Hanggang kaway na lang muna ang mga dalaw ng mga inmate sa Malabon City Jail makaraang ipagbawal ang pagbisita ngayong araw. Yan ay matapos mag-noise barrage at mambato ng mga gamit ang mga inmate matapos ilipat sa kulungan sa Bicutan ang magkapatid na preso na itinuturing nilang mayor.
Dito sa conjugal area sa loob ng Malabon City Jail, makikita natin na nagkasira-sira nga itong mga pader ng uh, lugar dahil nga sa tensyon na nangyari kahapon. Ayon naman sa officer in charge ng Malabon City Jail, e papayagan na yung pagbisita kapag naayos na yung mga pasilidad na nasira dito sa loob ng kulungan.
Kinausap na raw ng pamunuan ng kulungan ng mga coordinator kaugnay sa kanilang mga hinaing. Alauna ng hapon, pinayagan ng mga dalaw na magpaabot ng mga pagkain. Si Malabon City Vice Mayor Bernard de la Cruz na isa sa mga tumulong sa pagpapakalma sa mga inmate kahapon, muling bumisita sa City Jail. Nangako raw mga inmate na hindi na sila uulit. Sabi ng ina ng dalawang inmate na inilipat sa Bicutan, walang ipinakitang court order sa kanya ang B J M P nang ibiyahe pa Bicutan ang dalawa niyang anak. May isa pa siyang anak na nakakulong sa Malabon City Jail na natanaw pa niya sa kulungan. Kwento pa niya at ng kaanak ng ibang inmate, inirereklamo daw ng mga inmate sa dating warden na si Jail Superintendent Joseph Takdoy ang pagkain na ibinibigay sa kanila.
Anong ginagawa nyo sa mga tao nyo sa taas? Pinakakain nyo na may bubog, may lupa, may bato.
Hindi nila makain. Kaya, kaya kung magdala kami ng kanin, madami.
Iniimbestigahan daw ng City Jail at ng B J M P ang mga paratang.
Rest assured na magiging humane ang B J M P. And yung un- very unfortunate lang ang nangyari, and we are we will try to investigate and sanction kung meron man pong pagkakamali ang kasama namin sa hanay.
Yung purchasing officer po natin, uh, mag-purchase uh, po ng bigas, iluluto, and then ipapacheck po sa kanila yung kalidad. And then pag okay po sa kanila yon, uh, yon po yung ipo-purchase natin at yon po ang isi-serve natin sa kanila.
Sabi ng B J M P, tumangging magbigay ng pahayag si Takdoy at hihintayin na lang daw nito kung may kasong ihahain. Para sa G M A Integrated News, Von Aquino nakatutok, twenty-four oras.
Magandang hapon mga kapuso. Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Bumuo sa katanungan sa isang viral video online. Sa San Pedro Laguna kasi nakuhanan ng malakas na ulan, pero sa boundary nito sa Biñan, halos tuyo raw ang daan. Paano nangyari ito?
Hati ang utak ng food delivery rider na si Jay sa kanyang nasaksihan habang nagde-deliver ng pagkain sa San Pedro, Laguna nitong Miyerkules. Sa boundary kasi ng San Pedro at Biñan, ito ang kanyang nabidyohan. Papaano sa San Pedro ay malakas ang buhos ng ulan, gayong sa bahagi ng Biñan halos tuyo ang mga daanan?
First time ko makakita noon na amazed po ako, may ganun palang mga pangyayari.
Nagkakaibang panahon, siyempre, kabado.
Parang hati yung weather.
Kuya Kim, bakit may pagkakataon na umaaraw naman pero umuulan? Kuya Kim, ano na?
Ang tawag sa phenomenon ng pag umaaraw at umuulan ay sun shower. Tinatawag ito sa meteorology na passing light rains. Ito'y mahihinang ulan na dulot ng isolated o kalat-kalat na rain showers. Ang ulan naman ay liquid precipitation sa ulap. Pag bumagsak ito sa lupa bilang tubig, ang tawag dito ay rain o ulan. Akala ng marami, ang hugis ng ulan ay teardrop. Pag ito'y nasa langit pa, bilog ang hugis ng ulan dahil sa surface tension. Pag ito naman ay bumabagsak sa mga surface pareho ng dahon, flat ang korte ng ulan. Pag ang ulan ay bumagsak sa lupa, nagkakaroon ito ng amoy. Ang tawag sa amoy na ito ay petrichor o sa Filipino, alimuom. Pag ang ulan naman ay bago bumagsak sa lupa, nag-evaporate, ang tawag naman dito ay phantom rain. Samantala, may paliwanag naman ng mga eksperto sa nabidyohan ni Jay.
Normal yan, na talagang yung kayang sakupin, abutin ng thunderstorm ay hanggang doon lamang. Hindi ibig sabihin pag inulan ng Laguna, buong Laguna ay inuulan. Kasi meron din mga maliliit na thunderstorm o localized thunderstorm.
Pero alam niyo ba kung saan lugar sa ating bansa ang pinakamaraming buhos ng ulan? Ang rainfall distribution sa ating bansa ay iba-iba. Mula nine hundred sixty-five hanggang four thousand sixty-four millimeters kada taon. Nakakaapekto kasi rito ang direksyon ng hangin at lokasyon ng mga mountain system na matatagpuan sa isang lugar. Pero ayon sa PAGASA, ang Baguio City, Eastern Samar at Eastern Surigao ay lugar na may pinakamaraming pag-ulan sa Pilipinas. Samantala, katimugang bahagi naman ng Cotabato ang nakakatanggap ng pinakakaunting ulan. Laging tandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo, twenty-four oras.
Nagliyab ang isang kotse sa EDSA Boni Avenue sa Mandaluyong. Ayon sa M M D A, tumirik ang kotse sa northbound lane pasado tanghali kanina hanggang sa nagliyab na ang makina nito.
Agad rumesponde ang M M D A fire truck at inapula ang apoy. Mag-alas dos ng hapon nang maalis ng M M D A ang nasunog na sasakyan. Ayon kay D O T R Assistant Secretary at M R T three O I C Georgette Aquino, bumagal ang daloy ng trapiko roon dahil sa insidente. Ligtas naman daw ang driver ng kotse.
Binabalik-balikan ang isang garahe sa Cavite dahil sa masarap na pares na ibinebenta roon. At kung authentic Batangas Lomi naman ang craving na perfect ngayong tag-ulan, hindi na kailangang lumayo dahil meron yan sa Taguig. It's time na masubukan yan sa pagtutok ni Jamie Santos.
Sabaw pa lang, taob kaldero daw sa dami ng bumabalik-balik sa paresang ito sa General Mariano Alvarez sa Cavite. Ang linamnam daw kasi at ang lambot ng laman. Kaya perfect lantakan kahit nasa garahe. Orig concept niya ni Derek Rances at ang kanyang bestseller, Pares Overload. Overload dahil may laman, balat, lechon, chicharon at balot. Pwede pang samahan ng bone marrow.
Sobrang sarap. Kaya po babalik-balikan.
Ang secret ingredient?
Cook with love. Pagmamahal po sa ginagawa.
Loming Batangas pero sa Taguig. Tastes like home para kay Ruel.
Paborito ko yung lomi. Kaya sabi ko, pagka-uwi ako, ang layo. Kaya sabi ko, dinala ko na dito. Yung lomi.
Si Ruel mismo ang nagluluto ng lomi at ang ibang sangkap galing pa ng Batangas. Siksik sa sangkap pero abot kaya raw ng lahat. sixty pesos ang single serving, five hundred pesos naman ang for sharing.
Ito na ang best part. Titikman na natin. Sarap.
Sulit, sulit. The best.
Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos, nakatutok twenty-four oras.
Kasunod ng ipinatupad na voluntary decampment ng Santo Domingo L G U sa mga taga-Albay na nasa labas ng six kilometer danger zone, patuloy ang pangamba ng ilang pamilya dahil sa pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Ang iba po sa kanila umuwi na pero alertong nagbabantay magdamag sa kalsada sakaling kailangan nilang lumikas. Ang L G U naman tiniyak na nakahanda ang contingency plan sakaling kailanganin bumalik sa evacuation center ng mga residente. Alert level three pa rin ang Mayon at sa pinakahuling tala ng PHIVOLCS, umabot hanggang two thousand five hundred meters ang lava flow. May naitala ring mahigit tatlong daang rockfall events at dalawang volcanic earthquake. Ang Bulkang Taal naman nananatili sa alert level one. Patuloy pa rin ang pagbuga ng volcanic smog. Umabot sa one thousand five hundred meters ang taas ng plume. May upwelling o pag-angat din ng mainit na volcanic fluids sa main crater lake habang labintatlong volcanic earthquakes ang naitala. Nananatili rin sa alert level one ang Bulkang Kanlaon na nakapagtala ng dalawang volcanic earthquakes. Mahigit one thousand tons naman ng sulfur dioxide ang ibinuga ng bulkan at umabot sa four hundred meters ang taas ng plume.
Woo to the young to the woo. Nasa Pilipinas muli ang award-winning South Korean actress na si Park Eun-bin para sa fan meeting niya ngayong gabi. May chika si Aubrey Carampel.
Ramdam daw ni Park Eun-bin ang mainit na pagtanggap sa kanya ng mga Pilipino. Sinabi niya ito sa aking one-on-one interview.
Annyeonghaseyo, Park Eun-bin shi. Welcome back to the Philippines. And how does it feel to be back?
Kahapon, ah, dumating ako dito, nakita ko yung mga fans nag-aabang sa akin sa airport, then nakahawak sila ng malaking banner, kaya sobrang masaya po.
Excited na siyang muling makita ang mga Philo Bingo, ang tawag sa kanyang fandom.
굉장히 강력하다라는 생각을 많이 갖고 굉장히 감동적이었고 이번에 또 그 느낌을 다시 마음껏 느끼고 돌아가고 싶습니다.
Yung mga Philippine spirit ay sobrang malakas. Uh, na-receive ko yung maraming energy po dahil doon. Kaya ngayon din, expect ko talaga na malaking energy po at i-absorb ko lahat.
October twenty twenty-two, huling bumisita sa bansa si Eunbin para sa kanyang Asian Fan Meeting Tour. Marami siyang natutunang Filipino words and phrases.
Magandang araw po. 말이 맞나요? <laughs> 네.
That's correct. It's good day.
네.
What else?
Namiss ko kayo.
sinayo?
Maganda ba ako?
예쁘다.
<laughs> You are.
네.
You are.
Thank you.
Nakapunta na siya sa Cebu at gusto niyang marating ang Boracay. May pagkain din siyang gustong matikman.
pan, pansit?
Pansit 네.
판, 판sit? 먹고, 네, 그거 한번 먹어보고 싶어요.
Pansit? Like japchae?
Oh, kas mm, kasi narinig ko masarap talaga yung mga pork dito sa Philippines.
어, 네네.
Eh, ngayon gusto ko matry yung fried na pansit.
Grateful si Eunbin sa natatanggap na suporta at pagmamahal ng fans all over the world, lalo na sa kanyang karakter na si Attorney Woo Young-woo, ang abogadong may autism sa Korean drama series na Extraordinary Attorney Woo. Dahil sa husay ng kanyang pagganap, ginawaran siya ng Daesang o Grand Prize for Television, ang pinakamataas na parangal sa twenty twenty-three Baeksang Arts Awards sa South Korea.
네, 아무래도
Yung makuha, ma-receive ng grand prize ay isa kong pangarap talaga, pero nakuha ko na siya. At ngayon, ah, hindi ko alam kung ano yung next na <laughs> gagawin ko yung pangarap ko, pero I will do step by step para makaroon po, ma-achieve ko rin yung mga pangarap na hindi ko pa rin nagawa.
Ngayong gabi, may fan meeting si Eunbin sa New Frontier Theater. Mensahe niya sa kanyang Pinoy fans?
이따가 있을 여러분들과의 만남이 대
Sana happy po kayo lagi.
Kamsahamnida.
네,
Maraming
감사합니다.
감사합니다.
salamat.
Salamat po.
And that's my chika this Saturday night. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Emil?
Thank you, Nelson! Mga kapuso, talagang pamatay ang graduation gift na natanggap ng isang college graduate. Nako, Emil, <laughs> ano kaya yun?
Aba, aba mga kapuso, Pia, ang natanggap po niya'y isang lapida.
<laughs> Nako, ang sabi po na nakaisip na si Benjamin Sarondo, in memory daw ito of hardships sa college. At ito raw ang napili niyang iregalo sa best friend niyang si Ashley Nicole Bamba. Simbolo rin daw ito ng katapusan ng buhay estudyante nila. At napahagalpak na lang sa katatawa ang mag-best friends. At dahil dyan, nakaukit na sa bato ang tagumpay ni Ashley na graduate bilang magna cum laude.
Pero hindi ito ang unang pagkakataong may nakatanggap ng lapida bilang graduation gift. Noong twenty nineteen, isang graduate ng U P Los Baños ang niregaluhan ng lapida ng kanyang mga magulang bilang pagtupad sa kanyang kahilingan.
Ganun na pala ang regaluhan ngayon, Emil.
Ang, ang bigat.
<laughs> May, pero may meaning naman kasi.
Oo, no, no comment na.
<laughs> At yan po ang mga balitang ating tinutukan ngayong araw ng Sabado. Mula po sa Tahanan ng Katotohanan, ako po si Pia Arcangel.
Ako si Emil Sumangil. Ito ang G M A. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang.
At dahil hindi natutulog ang balita,
Nakatutok kami, twenty-four oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang twenty-four Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.